Yo, what's up? Good morning mga ka-ride! Good morning! Novaliches, Quezon City! Hoy, oy, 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 gising na! Yung mga makukulit. Makulit daw. Good morning, good morning, good morning, good morning! Happy Thursday po sa ating lahat. Maaraw at napakagandang panahon natin. Mga ka-ride, no? Mag-iingat po tayo sa daan. So, Mindanao Avenue tayo. Dahil, uh, ay, Quirino Highway. Sorry. Namimiss nating mag mag Mindanao, mag Quirino Highway ng umaga. Uh, kasi nung dumaan tayo dito, gabi yun eh. Ganda ng P C X, oh. So yung mga e-bike dapat, may mga linya dun kayo dapat sa kanan. Dun kayo sa bike lane. Kasi delikado kayo pag nasagi kayo dyan. Ano to, Airblade? Oh, Airblade. Ang ganda ng Airblade, no? Ayoko lang sa kanya kasi kilis eh. Yan, ito yung dating, ay, Jollibee na ngayon. Dating Caltex, oh. Yung Jollibee na. Marami na rin ng bago, may Puregold na. Ano yan, sir? Ah, A D B. Pick. Hmm, dito na naman. Oh, ito, ito yung magandang click. Kulay, ang ganda ng kulay niya.
Dapat ang ilagay hindi in, kundi D. Para ang magiging kalalabasan, di wow. Hindi in wow. Ito, in wow din. Ako, gagawa ko ng mga e-bike, papalitan ko yung N, gagawin ko ng D. Para ang magiging resulta nun ay di wow. Di wow, traffic. Bakit kayo napasok dito? Iipitin kayo dyan. Uy. Grabe ka traffic. Buti maaga-aga pa. Agoy, traffic na! Wala pa rin pagbabago. Ganun pa rin. Wala na. Kinapos na. Bagay, sino bang hindi mapapa-akyat sa bangketa kung ganito lang ka-traffic. Tingin nila sa sarili na milyonaryo na sila. No, pumapasok na yung pagmataas. Dahil nga may pera sila. Mayabang. So, andyan pa yung ano, paninira. So, mahirap yung mga taong ganyan. Dahil yung mga taong ganyan, ayaw niyan magpatalo. Laging tama yan sa kanila. Kahit na nakakasakit na sila sa tao, go pa rin ang go. Nakakalungkot lang isipin, di ba? Dahil sa gitna ng mga pinagsasamahan o pinagsamahan nyo, nasira ito dahil sa ambisyon ng tao, dahil sa uh, kayabangan ng tao. No, nagkaroon ng kaunting pera, yumabang ng malaki, naging mapagmataas. So, mahirap lang kasi nga, di ba? Araw-araw mo siyang kasama. Kasi isa lang yung tirahan niyo. So, nakakalungkot isipin.
Na sa buhay na ating kinakaharap ngayon, may mga tao na minsan mo nang naging kabahagi sa buhay mo, na pinagtiwalaan mo, pinagsumbungan mo ng iyong mga pinagdaanan na problema, di ba? Wala naman tayong mga, walang exempted sa problema. Pero nagiging ano na, katakot-takot na. Dahil nga naging mataas na, no? Nagkaroon lang ng kaunting pera, nagiging mapanira na. Masakit lang isipin na may mga tao talagang ang akala nila sa sarili walang katapusan yung kanilang kasaganaan sa buhay. So lagi nating tandaan na lahat ng meron tayo, lahat na yan ay temporary lang. Lahat tayo ay maglalaho. Maglalaho yung mga yan. Kaya ang pinakaingatan natin yung magiging nararamdaman ng natin sa ating kapwa. Pagkikwento natin sa ating, yun nga, kapwa-tao na huwag maapektuhan. Dahil ka nga, hindi naman lahat-lahat, hindi naman araw-araw sa iyo Pasko. Ano kung dumating yung time na nawala nang kung anong meron ka, wala ka nang malapitan dahil yung mga kaibigan na dapat mong, dapat mong lapitan o dapat kumanlong sa'yo ay sumira, nasira na rin, sinira mo. Dahil sa ambisyon mo, dahil sa pagmamakasarili mo. Yun yung mahirap. Yun yung dapat natin ingatan, mga ka-ride, na huwag mala-, mawala. Yun yung ingatan natin na huwag masira. Dahil pag nasira ang lahat, wala ka na. Kung meron ka, wala na. Pati yung mga taong dapat mong kanlungan ay wala na rin. Dahil sa kayabangan mo. Huwag ba natin gawin? Mapag, mapagpakumbaba. Ito dapat nasa isip natin lagi na hindi lahat, hindi natin kontrol ang buhay. Minsan lang tayo sa mundong ito. Kaya gamitin natin ito para maging mabuti. Hindi para sa sarili, kundi para sa kapwa natin.
Okay lang mawala sa'yo lahat. Huwag lang yung mga taong kanlungan mo. Eh, mahirap. Dahil ang salapi ay hindi mananatili sa iyong mga kamay. Ang iyong kayamanan ay hindi mananatili sa iyong habang buhay. Yan ang ating tatandaan. Ang ating ingatan, yung ating relasyon sa ating kapwa ay mananatili. Dahil mawala man tayo, mawalan man tayo ng mga nakakamit sa buhay, ang pinakamahalaga ay ang ating mga kaibigan, mga mahal sa buhay. Diba? Huwag itong hayaang mawala at masira dahil sa kayabangan natin. So yun lang mga ka-ride, no? Kasi ilalabas ko lang sa inyo. Kasi naman makapanakit pa ako. If you like this video, please like and share. Don't forget to subscribe my YouTube channel ang nag-iisang hari ng kalsada. Other one but the only one. Road Rider. Bye-bye.